Ano, sa amin. Doon po dumaan sa may likuran ng aming ano, bahay. Okay, yan mga tol, no. Patuloy po kami ngayon sa aming misyon, no, nga uh, makapasok po ako sa bahay namin. Kasi po mga tol, yung uh, ano dito, inaabangan daw kami ng mga bandido, no, na dito sa amin bahay. Kasi nalaman daw nila mga tol na uh, uuwi daw ako sa amin kasi daw ano, kalag-kalag. Kaya pala nandito yung ano. Pero yung mga bandido na yan mga tol, nandito lang po nagbabantay sa labas ng bahay namin. Ewan ko kung nandun ba sa ano, sa loob ng bahay mga tol. Ewan ko kung may bandido ba sa loob ng bahay namin, no. May manok ba dyan sa bahay namin? Ah, sa papa ko yan siguro yung manok na yan. Kasi wala naman pong ibang ano dito. Kasi po yung papa ko mga tol, may alagang manok yan. Buti na lang hindi, hindi kinatay ng mga masasamang tao mga tol. Sa ngayon po mga tol, hindi po kami pwedeng magpaputok mga tol.
Ah, nandito na po ako sa loob ng ano, kural namin. Pero hindi pa ako nakapasok mga tol. Nagmamasid-masid po ako dito sa ano, labasan.
Diyan po kami sa, ano, tinignan ko po na. Nandun po si Edwin sa dumaan sa likuran mga tol. Yan po si Edwin mga tol. Doon po sa, ano, sa, doon po dumaan sa may likuran ng aming, ano, bahay. May ano pa dito, may mga sabon pa yung papa ko, parang maraming sabon po. Sino po nandito? Yan po si Edwin mga tol. Dito pa yung papa ko mga tol.
Ha? Namo papa?
Oh, nandito yung papa ko. Yan po yun ang papa ko. Yan.
Ano lagi sulod lagi kalaban?
Wala may kalaban rin sa sulod tol.
Mura sulod sa gawas. Bantay ra.
Mao siguro tos gawas.
Tara ka. Bantay sulod ka mo ulit ah.
Mm. Yan po mga tol.
Kul. Okay ra ka diri kol.
Uy.
Okay ra daw siya. Una, nag-ano pa, nagtatabako lang.
Grabe. Butang akong bag dito.
Mm, butang din.
Ito sila kay Pisig nga. Mapit kalaban sa ano.
Okay raman daw yung papa ko mga tol, kaya
So ito mga tol, ito yung papa po ni Elektra.
oh, matanda na yan.
Siguro. Mga tol, nagbabantay lang yun sa labas yung mga tinira natin, wala sa loob.
Oo.
Laman nila siguro na uwi ka ba?
Oh, kaya binantayan na lang doon sa labas. Buti na lang yung papa ko na okay na. Okay lang siya na.
Hanapin pa natin yung kapatid mo na tumawag sa atin.
Oo.
Tapos may gani kay okay ra. Huwag ka wala, may gani ka wala, wala yung mga kuan diri kol kanang wala ni sulod diri sa balay kol ang mga kuan kol. Wala no kay wa man diri.
Ah, yan po yung papa ko mga tol, no. Matanda na yan.
Kasi siya lang po siguro. Asa ang mama mo? Trabaho?
Hmm?
Trabaho mama mo. So, bakit siya lang isa rito?
Oo. Nagtatrabaho yung mama ko.
Trabaho.
Oo.
So hindi niya alam yun nung nangyari dito.
Hmm.
Mabuti na lang at ano kayang gusto ng mga bandido, bakit? Siguro ko yung mga ano, mga post mo nung nakaraan, nalaman nila na dito yung bahay mo.
Siguro.
Kasi yan sila, mas marami yan silang mga ano, mga information ba. Na alam nila kung saan ang mga bahay ng mga hunter, kaya nauna sila sa atin.
Mga hunter.
Sana may hinuli tayo. Ilan nakuha mo?
Dami na to eh. Siguro mga ano na. Tatlo, apat. Mga anak.
Tatlo. Ako duha ra sa luyo, dito sa luyo. Gilabay na kog layo kay para safety ta ba. So ito mga tol, ito pala yung uh, loob ng bahay. Kaya mag-alala mga tol, ano, isinara namin, isinara namin yung pinto kasi kami mga uh, bandido na lulusob, kita namin sa labas. So dito ka nakatira.
Oo. Dito ko nakatira.
Uh-huh. Sa, ano, sa plano na to ani? Dalhin to yung papa mo pauwi natin sa Davao.
Oo, dal dadalhin natin yan. Baka ano, siya lang talaga dito mag-isa. Kaya parang ano, safety naman yung papa ko. Dadalhin natin yan sa Davao.
So yung kapatid mo, ganito na lang ang plano natin. Tatawagan natin yun mamaya na pupuntahin doon sa mama mo.
Mm.
Tapos yung mga kalabaw dito, pwede naman siguro sa kapitbahay mo na bilin.
Mm.
Kasi dito uh, para ano, para lumamig yung ano, yung sitwasyon.
Dadalhin muna natin yung papa mo doon sa atin, o sa inyo, sa Davao. So ito mga tol, yung plano namin sana mga tol tama. Uh, kasi katulad dito, natunto na ito ng mga bandido na hindi na pwedeng may tao pa dito, pero yung mga hayop ng ano, mga kalabaw yan, ipaghabilin muna namin sa ano, kapitbahay. Uh, mamaya mga tol, mag uh, off cam kami. Yun, hanap kasi malayo-layo dito yung kapitbahay mga tol. Kaya sana sige kalaban niya.
Wala man.
Grabing sikap mga tol, na at least mga tol, nandito na kami sa ano, uh, bahay nila ni Elektra. Dito yung papa niya. Uh, success kami mga tol, nakalapit dito. Ang sa amin lang ito mga tol, ang paglabas namin. Baka tambangan naman kami. Mga pepre lang tayo mga tol na walang mangyaring masama sa amin. Kaya masid-masid muna tayo. Nagugutom ka na?
Oo. Ah, magano?
Tingnan, tingnan mo doon. Ay, niluluto ba? So ito po talaga, ito po talaga ang sitwasyon dito sa bukid mga tol. Ah, masid-masid muna tayo.
Sige doon, no.
So ganyan pala talaga mga tol na pag mga tanda na may mga ano, manok na ano, ayun. Buti at hindi uh, ginalaw ng mga bandido mga tol. Ah, safety naman. So, <clears throat> nasunod din plano.
Hmm?
Maulan-ulan pa naman, baka hindi tayo uh, matulog dito ang isang gabi. Uwi ba talaga tayo?
Mag ano na tayo doon, mag uh, sa ngayon po mga tol, no, mag-impake lang kami mga tol yung mga gamit ng papa ko mga tol kasi dadalhin namin doon sa ano.
Ah, so,
Dadalhin namin sa Davao mga tol yung papa ko para safety siya doon sa amin, no. Kaya pag mag-impake kami mga tol, um,
come tayo siguro.
mag-off cam, oh, mag-off cam po kami para hindi naman malaman nila na aalis kami, no, baka masundan po kami mga tol, no.
So yun.
So mga tol, ah, paki-share po ng video na ito mga tol. At saka yung video po ni Lyn Adventure mga tol, paki-share din po dito sa akin. Kasi malaking tulong na po yun. At saka kay Elektra mga tol, paki-share din po. Uh, tulad naming mga maliliit pa na ano, hunter. Uh, malaking tulong na po yun. Kasi mas mabuti na yung makapagligtas tayo ng buhay mga tol. Mabuti at walang nangyari sa ating masama. So, katulad ngayon ng mga tol, yung sinabi ko, yung motor namin nandun sa highway. Uh, doon namin ipaghabilin kasi hindi pwedeng pumasok dito. Kasi masyadong ano, maputik. Saka mahirap yung putik dito mga tol kasi masyadong madulas.